Isang magandang araw, mga kaputo! And today, Mama Mits is back in the kitchen. At magluluto tayo ng ating pagkain. At alam niyo ba kung anong pagkain ito? Ito yung nanggaling pa sa Pilipinas. At maraming maraming salamat kay Mama Bebs. At finally, natikman ko itong mga pagkain na to. So, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga to. So, yan, talong galing Pilipinas. Of course, ang ating mga tinapa. Ayan. Tinapang galunggong. At ang ating ito, yung tinatawag nilang grass fern o yung sa larang dapo, tawag namin dito. Ayan, napakasarap nito actually pag igigisa mo lang siya sa suka. Ayan. Ayan. Tsaka lagyan mo lang siya ng itlog. So, yan. Ito yung parang sa Tagalog is mustasa. So, kailangan po itong buruhin. Mahirap yung proseso nito actually. Makukuha mo ito sa bukid sa panahon ng tag-ulan, ganyan. So, ngayon, pag nakuha mo yan, is kailangan mo pa siyang ipigain, i-press, ipigain ng pigain ng pigain kasi yung katas nito is mapait siya. So, yan, galing pa yan ng Pilipinas. Maraming salamat, Mama Bebs. At ngayon ay lulutuin na natin.
Ito para sa ating mustasa o larang dapo. At ito ang ating para sa tinapa at talong. Ayan. Lagyan na natin ang ating mga tinapa. Ayan, ito lang sila for sure.
Gisa natin ng mustasa. Isunod na natin ang ating sibuyas. Ilagay na natin ang ating mustasa or grass chili or yung mustasa galing sa bukid. Ayan. Ito ay makukuha mismo sa part ng palay.
Balikan natin ang ating tinapa. Ayan, medyo luto na sila. Aray ko. Tumatalsik yung mantika. Ayan. Ito lang yung prito yung tinapa na to. Lumalaban ba? Hirap yung bumaligtad ah. Ayan.
Lagyan na natin ng suka. Huwag masyadong marami, pero masarap ito yung maasim-asim siya. Ayan. Lagyan din natin siya ng konting water para lumambot.
Yan, luto na ang ating tinapa. Natin siya crunchy. Ang bango.
Ayan, nilagay na natin ang ating seasoning pampalasa. Ayan. Lagyan na natin ng itlog. Ayan.
Mix natin. Yan, konting-konti na lang, maluluto na siya.
Lagyan na natin siya ng salt. Ayan. Pantimbang doon sa suka. Ayan, sa isang saglit lang, maluluto na yan. Pwede na siyang kainin. Ayan, luto na ang ating mustasa or larang dapo. Yan, napakasarap mga kaputo. Mamaya natin to kakainin. So yan, sabay muna natin. Prito muna natin yung talong. While hinugasan ko yung kanina yung lutuan. Ayan. So kasi mahirap gamitin yung pinagprituhan na. Set aside muna natin yung larang dapo. Ngayon, dito tayo sa talong. As usual, para healthy, olive oil. Ayan. Lagyan na natin ang ating mga talong. Baliktarin na natin. Pwede na yan. Ayan. Ayan, pwede na ang ating mga talong.
Kainan na!
Ayan mga kaputo, luto ng ating ulam. Ayan, galing Pilipinas, di ba? So, pray tayo before eat. Okay, start na tayo. Ayan. Sarap.
Ayun mga kaputo, busog na naman tayo at napakasarap ng mga pagkain. So maraming maraming salamat mga babebs sa inyo lahat. Wala po sawang nanonood ng aking mga videos at mga suporta sa akin. At sa lahat po naman nakakilala sa akin, mega love shoutout sa inyo lahat. At mag-ingat po ang bawat isa sa atin palagi, okay? So this is Mama Mits again, and have a great day everyone. Bye!